Hello mga mi! For today's video ay mag-update lang ako sa inyo dahil sigurado naman akong namimiss nyo na yung pag-voice over ko. Bali ngayong video na to ay papakita ko lang sa inyo ang paglilinis ko dahil tumanggap nga ako ng trabaho na maglinis ng bahay. Yes, tama mga mi, tumanggap nga talaga ako dahil sayang naman yung kita at extra money na makukuha ko dito. Bali mga mi, inumpisan ko nga lang sa pagwawalis dito mula loob hanggang labas at eto na yung final look ng malinis ko na loob at labas. Bali yung second na gagawin ko mga mi ay maglalampaso ako dito sa loob ng bahay para naman maging malinis at mabango. Ayan mga mi, kung nakikita nyo ako ay mag-uumpisa na nga ako dyan sa mga time na yan. Pero syempre pinigaan ko muna yung gagamitin kong pamunas para namang hindi basang-basa yung sahig. Baka naman pagpasok ng may-ari dito ay biglang madulas, kasalanan ko pa. Bali mga mi, wala nga talaga dito yung may-ari ng bahay na ito. Kaya kung tutuusin kung pwedeng pwede ko itong 1, 2, 3 pero hindi ko ginawa. Alam nyo mga mi kung bakit, mahalin nyo yung trabaho nyo. May bantay man o wala ay dapat gawin nyo ng tama. Dahil ang tiwala ng tao kapag ito ay nawala ay hindi hindi mo na talaga ito mababalik ng buo. Kaya dapat may bantay man o wala ay gawin nyo ng maayos ang iyong mga ginagawa. Huwag kang tamarin kahit wala sila dahil makikita naman nila yung linis ng gawa mo. At alam ko naman na kapag natuwa ang ating amo ay binibigyan tayo ng additional money. Ay, sana all. Basta lagi nating tatandaan na honesty is the best policy. Oh, taray, umi-English ang mima nyo. At fast forward, heto na, tapos ko na nga linisin ang buong bahay. Heto na ang ating result. Akyat tayo sa taas para makita nyong nilinis ko na din pati yung taas. Tada! Malinis na. Wala nang problema ang aking amo dito. Ayan, okay okay na din tong mga higaan. Kaya naman ay sarado na natin to at lumabas na tayo. Tadan! Eto na din ang kanilang terrace. Malinis na din. Kaya naman lalabas na ako dahil tapos na ang aking obligasyon dito. Mahalagang paalala, kapag pumasok ka sa bahay ng iba, kapag pumasok kang walang dala, ay lumabas ka ding walang dala. <laughs> Bye! Bye! Mwah!